Buhay. Ah, ang ako din gibuhat karon guys kay naglapwa ko og tiil sa manok kay mo'y among sud-an sa paniudto. Mao na na siya guys, ako na na siyang gilapwaan. Gikuhaan sa nako siya nang murag mga nagpundok-pundok ng mga brown. Murag kuhaan kay aron mo tinaw-tinaw sa siya ang sabaw. Unya nalata na na siya guys, ako gyud na siyang gilatag maayo para ang sabaw niya akong kuhaan og collagen. Mao na siya lata na kayo, ako pa na siyang gipabugnaw kay ako pa siyang gikuha og bukog adi sir ako na siya giluto. Nya mao na na siya guys, ang sabaw sa gilapwa sa tiil sa manok, collagen na na siya. Libre na ang atong collagen. So, ako na na siyang gisud sa hulmahan para mugahi na na siya og gusto ko mukaon, mukuha lang ko diha. O nana, nana sa sudan na patay collagen. Ngano mo palit pa man tanang na mga baligya nga naay collagen ilang product nga di ba sa taka-afford gud, pero kana maghimo na lang ko kay pwede ra man ta mohimo collagen nga pinagi sa tiil sa manok. Lapuan siya maayo ang sabaw niya mo na na siya. Yung imo na siya isod nga nana. O, o gusto ka mukaon, mukuha na lang ka. Libre na. Mao na na siya. Nya ang katong tiil lutuon to nako o giluto na nako ang tiil. Nga lata na kaayo. O sud-an na. Kana ra kay lata na man to kaayo, gisa na lang tag panakot. Sibuyas ra og ahos kay nana man to siya gilapwa nga kanang kuan. Paglapwa pa ng tiil di akong gibutang laurel leaves. Gigisa unya akong gibutangan og oyster sauce. Wala akong mobutang toyo guys kay di ko ganahan ng itom magtan-aw sa tiil. Gusto ko light light ra. Kana ra akong gibutang oyster sauce, turmeric. Unya ang akong gisabaw ana, ang katong sabaw ra pod niya nga gilapwaan, gilapwaan niya. Kana mao ra pod akong gisabaw. Niya akong gibutang nag turmeric guys kay aron mo yellow yellow sad ba di kayo yung kuan luspad. So wala ni jud ako siya gibutang og toyo. Akong gitimpla asin ana kuan lang og kanang oyster sauce panglasa. Gamay bitsin, yang gibutangan ako diha man ka pa may Magic Sarap gamay ah, akong gibutangan. Oh, dali na lang na pagluto kay lata naman kay daan. Gipun-an din ako og turmeric kay murag dakwangan ko sa color o kana pepper. Butangan ako og pepper og hanghang. Ako pa jud ang gibutang og sili diha espada nga gihiwa. Kay para jud hang jud. Oh, gipun og turmeric. Kay aron light light ra jud siya o kay og tuyo gud mo itom murag lainan ko magtan-aw. Asinan gamay.
Bitchin. Unya gibutangan nako og duha ka siling espada nga gihiwa, giputol nako. Ako nang gipunag oyster sauce kay murag nakuwangan ko. Ang sabaw ana niya guys, gamay ra jud katong akong linapuan nako ana niya nga naa na to siya collagen ng sabaw niya. Gamit na to nako, gusto ko mukaon ato para na ako'y collagen. No. Kuha ko ato nga akong gisud sa ref. Akong gisud ato yang hulmahan. Mura na to siyang jelly pod guys, katong naa sa saya sa, sa ref nga akong gisud atong iyang hulmahan, mura na to siyang jelly inig kaon. Inig kaon nimo ato, na na kay collagen. Kana hapit na maluto, sakto na nasti. Mao na na siya guys. O, luto na. Paniudto na, sud-an sa paniudto. Salamat sa pagtanaw guys. Bye.